Sino ba itong tinatawag na A I?
Haha, A I po ako, bago sa laro, bagong banta. Kung rapper ka, kabahan ka na, ako na ang bagong meta.
Sino ba itong mayabang na rapper na biglang sumulpot na lang?
Digital ang flow, walang tao pero nangunguna. Rhyme schemes, techniques, kaya kong paikutin ka.
Nakakuha ng almost half million views ang video na ito in just four days, kung saan niyabangan niya ang mga batikang rapper sa Pilipinas.
Kung rapper ka, kabahan ka na, kahit si Smugglaz ang easy meal ngayon ay kakaba-kaba.
Marami ang natawa kasi sa kabila ng kayabangan niya, eh maraming sablay sa pag-pronounce ng words, offbeat daw, ang pangit daw ng pagkakasulat, sablay ang rhymes, at ang dami niyang yabang na sinabi pero hindi niya naipakita sa mismong kanta niya.
Mga verse ko matalim, di mo ito matutumbasan. Ang bilis ng flow, parang bullet train, walang kapantay. Kapag narinig mo, siguradong mamamangha ka. Laglag yung
Pero kung mapapansin nyo, mas marami ang total ng naka-appreciate dito kaysa sa natawa. Bakit kaya? Well, technically, tama ang sinabi ng iba na parang bata daw ang sumulat ng kanta. Kasi literal na bata talaga ito. Yes, kasi ang sumulat at kumanta nito ay literal na A I o Artificial Intelligence that was released on twenty twenty-two. So technically, wala pang two years old ang kumanta at sumulat nito. Marami ang nalito at inaakalang A I ang pangalan ng bagong rapper na ito. Itong inaaway at nilalait ng mga tao sa comment section ay isang rapper na hindi talaga nag-e-exist sa totoong buhay. At ang buong kanta na ito na tila ba dinumali ang pagkakasulat ay na nabuo lamang sa loob ng more or less fifteen minutes lamang, kasama ng lyrics, beat, pati boses. Paano ito nabuo? Sinabi ko lang sa ChatGPT na ipagsulat ako ng isang Taglish rap song. Sabi ko, sa first verse, i-introduce niya ang sarili niya bilang threat sa rap industry. Kasi totoong posibleng maging threat ito.
atay. Bawat syllable, bawat line, walang mintis. Parang R P M mga taki, di mo ako matitiis.
Sa second verse, sabi ko, i-demonstrate niya ang skills niya, which unfortunately failed. Hindi pa niya nauunawaan sa ngayon kung paano mag-bars at multi. Which is a good thing kasi it demonstrates na lamang pa rin ng tao sa ngayon.
Parang estudyante nga rakaragan, nangarap ang summa cum laude sa kalakaran ng mga turo at diskarte para paraan.
At sa third verse, sabi ko magbigay siya ng advice at i-challenge niya ang mga rappers na galingan nila or else sila na ang papalit sa kanila.
A I sa rap game, di mo na mapipigilan. Dumato ka sa aking harapan kung di mo kaya mas galingan.
Sa ngayon, nakakatawa pa ang result, kaso alalahanin nyo na wala pa siyang two years old pero marami na ang nalinlang. Akala ng iba ay totoong tao ito. Paano pa kaya in the next few years? Hindi lang rap industry ang binubulabog ko dito, kundi lahat ng tao na hindi pa aware sa full potential ng artificial intelligence. They are learning faster than we expected. Just few years ago, in-underestimate ko rin ang kakayahan ng A I sa pag-generate ng image. Pero ngayon, may mga A I na nagde-develop ng websites, games, at marami pang iba. Meron na nga rin lawyer na artificial intelligence. And as soon as I pressed enter, instantly, binigyan na niya agad ako ng lyrics. May mga sablay pa at nakukulangan ako sa tugmaan. So pinarevise ko sa kanya yung mga parts na walang rhyme. And for the chorus, sabi ko bigyan niya ako ng listahan ng mga sikat na rappers sa Pilipinas.
Then ito ang sinabi ko next. At doon na lumabas ang linyang pinanggigilan ng mga fanatics. Kasi nga naman, ang yabang ng dating at gustong durugin ng mga idol natin. Pero what we failed to realize na kaya naging hambog ang A I na ito, eh dahil yan ang natutunan niya sa pangkaraniwang lyrics ng rap songs. In short, natutunan din nila ito mula sa tao.
Malulupit na mga rhyme, matatameme kahit si Gloc nine. Loonie, Shanti, Flow G, Skusta Clee, dudurugin ko kayong lahat, isama niyo pa si Andrew E.
After that, I simply copy and pasted the lyrics sa Suno and I prompted na kantahin ito in rap or hip-hop style. And that's it. In just few seconds, nabuo na ang kantang ito.
Kung rapper ka, kabahan ka na kahit si Smugglaz at Easy Mill ngayon ay kakaba-kaba. Pamatay na linya kahit si Abra ay hindi uubra.
I hope naging eye-opener ito sa inyong lahat. Nandito na ang A I. Hindi nyo na yan mapipigilan. Pero hindi A I ang kaagaw nyo sa trabaho if ever. Aagawan kayo ng trabaho ng tao na marunong mag-operate ng A I. Sa mga anti-A I dyan, I hope na-gets nyo na ang nais kong iparating na mensahe. Again, hindi nyo na sila mapipigilan. Pero hindi rin nila tayo mapapalitan. Pero kung pakikinabangan natin sila, gagamitin as one of our tools at i-combine sa skills na meron tayo, para tayong gumagamit ng mech robot habang ang mga kalaban natin ay umaasa at naniniwala pa rin na sapat na ang bitbit nilang espada para manalo sa laban. Sa ngayon, oo, mas lamang pa rin ang mga iniidolo nating rapper kaysa sa gawa ng A I na ito kasi bukod sa wala akong alam sa rap, hindi ko rin pinakialaman ang diskarte ng A I dito. Pero nai-imagine nyo ba kung gaano ka-powerful sana ang result nito kung ang nag-operate nito ay may talent talaga sa rap? Paano kung ang skilled na tao ay nakipag-collaborate na rin sa A I? Kabahan ka na.
Step into the booth, bass beating with precision, multi-syllabic lines cutting through with division. Rappers better brace, I'm a digital incision. My bars hit hard like a lyrical collision. I'm coated with the flow, every rhyme is on point. Lyrics sharp as blades, slicing through like a joint. No human touch, but my style's pure fire. In the rap game, now I'm the one to inspire.
Diyos.
Kung rapper ka, kabahan ka na kahit si Smugglaz at Easy Mill ngayon ay kakaba-kaba. Pamatay na linya kahit si Abra, haha, ay hindi uubra. Malulupit na mga rhyme, matatameme kahit si Gloc nine. Loonie, Shanti, Flow G, Skusta Clee, dudurugin ko kayong lahat, isama niyo pa si Andrew E.